Hi guys. what's up. Good evening. Pala yon diop Tutu guys. Buway bigat na yung katawan natin, guys, kakatamad kaya, guys, na ano, back to basic na naman tayo. Wala tayong papawis, wala ng exercise. Back to day 1 na naman tayo, guys, kasi wala, buway bigat na yung katawan natin. Wala nang ano, wala nang ensayo, wala nang pawis. Kaya day 1 magpapawis tayo ngayon. Kaunting push-up push-up lang, guys, kasi Naramdaman ko na guys na may yung katawan ko guys eh. Ano ito. Diwan muna tayo ngayon. Push up push up muna tayo guys. Tara. Mga guys nang ina ni Toto guys. May ina. May bigat ng yung tokon. Uh. Normal po sya po na tayo guys. Normal. on.

Ang ina ni Toto, guys, wala na guys. Ina ni Dodo, natamad na guys, walang pawis. Pilitin natin guys, huwag natin ni ano yung sarila natin. Pilitin natin. Gusto tayo mong push up na tayo guys. Five.

Uh, ah. Ah. Uh, ah. Guys. Ay, pagod na guys, pagod. Ano lang, back to ano tayo eh. Back to D1 tayo kaya apat na araw lang, dalawang araw lang. Babalik na yung ano natin, guys. Kaya ano lang. Ganun talaga. Huh. Oh, kita mo guys, hindi man lang napawisan si Toto, guys. hindi <coughs> man lang napapawisan, oh, tingnan niyo. Wala man lang napawis-pawis. Ano guys? <laughs> Bilis na tayo, ingalin na tayo guys, ingalin tayo. yung hindi pa pala naka-subscribe sa channel ko, ah, don't forget to subscribe my channel, guys. Uh, back to vlogging tayo ngayon. Ayos ba? Uh, don't forget to ano lang, subscribe. Pag-follow nga rin yung notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong upload ko ng mga video, mga katikal. Ayos ba, mga katikal? Bye!